As I govern the Lantapan Municipal Police Station.
And now to bless you as a symbol, the symbol of authority is govern responsibility.
Receiving this office symbol, I will do my best to govern Lantapan Municipal Police Station.
Gikan kang Police Major Jesse James Las 12, gitunol ngadto kang Captain Sheila Joy Hangad, usa ka Philippine National Police Academy ang mamahimo ng officer in charge sa Lantapan Municipal Police Station. Sa bag-ohay pang turnover and assumption of office, diin si Police Colonel Jovit Culaway, ang Provincial Director, ang mipahigayon sa pagtunol ngadto sa bag-ong mudumala sa ahensya sa kapulisan sa Lantapan, si Honorable Ernie Devivar, ang pinasidunggang bisita kauban ang Lantapan Municipal Vice Mayor, sinaksihan sa kapulisan sa lungsod og Attorney Aina Christine Tan ang diha usab sa pag-turnover. Sumala pa ni Mayor Devivar nga dakong hagit karon sa pamunuan ni Police Captain Hangad ang pagdumala sa Lantapan Municipal Police Station alang sa mga kriminalidad dulot sa gidiling droga. Nagpasalamat usab si Mayor Devivar sa hanay sa kapulisan sa Lantapan sa padayong implementasyon isip mga tinugyanan sa balaod.
Ako nga gidayeg o gipasalamatan ang tanan maayo nga performance ninyo sa.
Kabahin sa pahimangno ni Police Colonel Culaway ang pagtakdo isip mamunuan sa hanay sa pagpatuman sa kahapsay sa kalinaw ang decision making nga nahaom sa balaod. Human sa turnover ceremony, asoy ni Police Captain Hangad nga sentro niya ang hagit karon sa iyang pamunuan ang gidiling droga. Lakip na ang posibleng bunga sa midterm election sa 2025 sa pagpatuman sa gun ban ug ubang kriminalidad nga ania na sa Lantapan.
Dated October 25, 2024, Police Captain Sheila Joy Olesca Sangad, ODAS 35739, is designated as Officer in Charge of the Lantapan Municipal Police Station.
Gikan sa pagamhanang lokal sa Lantapan, maldunulo ang laagan nga mohatod sa kasayuran.